Meron kang gustong i-shout out. Ano pangalan mo, Neng?
Laika po.
Laika Garainot?
Garces.
Laika Garces. Dino-joke ko lang po siya. Singer po yung sa Laika Garainot eh. So, ayan po, meron.
Ayan ang kasama ko vlog.
Ito po kasama niya. Ayan, mga kababayan ko. Andito po ako ngayon sa McDo. Sa hindi inaasahan. Kasi bibili lang po sana ako ng pizza. Kaso pagdating ko, break time po yung tindera. So, pumasok po muna ako dito sa McDo. Eh, total, tuloy, hindi pa ako nanananghali. Eh, manananghali na lang po ako habang po hinihintay ko pong magbukas matapos yung break time nung dito sa katabi ng McDo, sa may pizza po. Ayan. Tanungin ko lang tong number ko kasi hindi ko maintindihan. Neng, anong number to? Ay, hi to vlog. Anong number? Malabo eh. Hindi mabasa ng kasenior nyo. Malabo na yung mata. Say hi to vlog. <laughs> Say hi to vlog, ayan. <laughs> Opo. Sa YouTube. O, baka may gusto kayo shout out.
Hi, ma'am. Good morning po.
Yes. <laughs> Ano pangalan?
Kapag may ID po kayo, ma'am.
Oh, Michael, shout out daw. Nintay ko po mga ka-senior yung order ko. Ha? Ano na?
Discount po.
Susana Angeles. Ha? Bukas. Oh. Ayan, tinatanong niya kung ano daw po yung channel. Ayan po. Nintay ko pa yung number ko, wala pa. Ayan, dami kumakain mga kasenyor.
Shout out.
Shout out. <laughs> Paano?
Hello po, shout out po.
Kanino po?
Sa asawa ko, sa anak ko.
Ayan.
Baroa po, family.
Ayan.
Shout out sa mga katrabaho ko sa barangay, JT. Shout out sa kay Kapitan Bong Ferrer.
Ayan. Lalabas po ito.
Ito po yung friend ko si Monina Cruz.
Opo.
Mahiyain po siya.
<laughs> Lalabas po ito bukas.
Thank you.
Abangan nyo po.
Thank you po.
Yung channel ko po ay para mapanood nyo po.
Ano po yung channel?
At Susana Angeles po. Sa YouTube po.
At Susana. Thank you.
Ayan. Oh, siguro panibagong subscriber po. Di po ba?
Kasi po nanonood po ako ng ano, vlogger po ng
Oo. Oh, type mo. At may load po ba kayo?
Apo.
At Susana Angeles po. Sa YouTube po. Opo. Sige, balikan ko po kayo. Tignan ko kung makapunta na po.
Sige po ah.
Ayan.
Thank you.
Iikot po muna tayo. Si Nanay. Loobin ng Diyos. Subscriber na po natin. <laughs> Silang dalawa po. Eh kasi po, naghihintay ako nung order ko. Bibili lang ako ng pizza. Eh sarado, napapasok ako dito.
Asa ma'am?
Tuloy, kakain na lang din habang naghihintay po. Ayan po. Susana Angeles po. Balikan po kita. Ayan. Dami kumakain. Hinihintay ko pa po yung numero ko. Ayan. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Tingnan natin, baka merong...
Parang wala naman ano, parang walang
Oh, say hi to vlog.
Hello po.
<laughs>
Hello po. Hello po.
Hello guys, welcome to my guys vlog.
Ayan, mga kabataan.
Asan yung ano, yung
Oh, shout out.
Shout out sa kay ano?
Shout out po ako dito. Shout out po sa pamilya ko.
Sino pamilya mo?
Shout out kay ano? Kay Dale.
May asawa ka na ba?
Shout out po kay ano?
Ako po, may asawa po ako.
Shout out kay ano?
May asawa po ako.
Shout out.
Oo nga. Asawa mo lalaki.
Oh,
Shout out kay Missy at Caleb po.
behave lang kayo. Oh, mapapanood nyo to bukas.
Sige po.
Yeah!
Ano pong pangalan ng channel?
Sabihin mo, at Susana Angeles sa YouTube.
Shout out po kay ano po? Ashley.
Kanino?
Ayun,
Oh, Susana Angeles.
Susan.
Ayan. Hinahanap po nila yung channel ko.
Yung unang-una po.
Hi.
Hindi. Susana, yan.
Sana kasi.
Sa YouTube.
Sana kasi hindi ko.
Ayan. Sana all. Isang pindot pa. All. Para lahat dadaan. Ayan. Bukas. Abangan nyo. Abangan nyo bukas.
Yeah!
O, baka may isa shoutout pa kayo.
Love you po. Shout out sa pamilya ko, sa teammate ko.
Shout out sa mama ko dyan! Shout out sa mama ko dyan!
Shout out sa coach ko.
Pangalan, Kendall Pascual.
Okay. Thank you. Ang gulo. Thank you, ah.
Thank you po.
Kulit ng mga bata. <laughs> Tingnan ko po kung meron na yung order ko. Tioli, long time no see. Order ko dito. Wala pa?
Ano sa inyo?
Wala pa to, Neng?
Ano
Dining yan.
Ay,
Ayan po. Isa pa, isa pa. Sana all. Para dadaan sa iyo yung mga. Thank you so much po. Thank you so much.
thank you din.
Opo.
Thank you
Isa na po siya sa aking subscriber.
Thank you po kay Ma'am Susana Angeles.
Opo. Marami kayong matutuklasan yung anak ko ni Tony Angeles sa Angeles.
Ay, gano'n.
Opo. Makikita niyo po dyan. Thank you po. Meron na? Sige. Ayan po. Minamadali na raw yung order ko. Hintay lang tayo dito. Po. Ako po yan.
Try.
Opo. Okay na. Nakasubscribe na po. Ayan. So, ayan po mga kababayan ko. Hinihintay ko po. Ay, humarang yung daliri. Hinihintay ko po yung aking order. Dito na lang po. Ay, dito na lang po, sir. Opo. Pwede po ba shout out? <laughs> So, ayan po mga kababayan ko. Dumating na po yung aking hindi sinasadyang pagkain dito. Kain muna po ako. Maraming salamat po sa panonood. Ciao! Dumating na po ang ating magandang tindera dito sa may anong store?
That's a pizza po.
Ha?
That's a pizza.
Lots of Pizza. Oo, baka meron kang gustong i-shout out. Anong pangalan mo, Neng?
Like po.
Laika Garaino?
Garces.
Laika Garces. Gino-joke ko lang po siya. Singer po yung sa Laika Garaino din. So, ayan po, meron.
Ay, yung kasama ko vlog.
Ito po kasama niya. Baka meron po kayong gustong i-shout out. Ayan. <laughs> Opo, sige. Yan lang po. Pinakita ko lang po sa inyo na ilang minuto, ilang araw ako maghihintay sa order ko.
30 minutes po.
30 minutes lang naman. Gino-joke ko lang naman po siya. So, ayan po mga kababayan ko. Hanggang dito na lang po muli. Ciao! Kabayan ko, titignan po natin. Babalikan ko po kung okay na po yung in-order kong pizza. Ayan. Dito po tayo sa may Robinson. Ayan. Katabi niya po yung inorderan kong pizza. Mainit. Ito po. Dito na tayo. Ayan. Ito po yun. Ayan. Tingnan natin. Okay na po ba? Knock, knock.
Wala pa po ba? Yung overload. Large. Opo. Asan po ba siya? Ayan, hinihintay po natin. Ano po yon?
Anong flavor po?
Yung may bell pepper? Opo. Overload. Yan, hintay po natin mga kababayan ko. Mga kasenyor. Wala pa. Ang init po dito. Opo. Yan, dito lang po muna tayo sa lilim. Ang init. Abala yung mga ano po, DPWH. Nag-aayos po sila ng daan. Ayan, habang hinihintay ko po yung order ko. Mukhang nag-break time na. Break time na naman po yung babae na inorderan ko, yung kasama niya bodyguard nandito. Hindi pa po luto. Napakadilim po ng kalangitan, mga kababayan ko. Ayun, no? Mukhang may nagbabadya na naman pong hindi magandang panahon. Kumusta po ba kayo mga kasenyor, mga kababayan ko? Long time no see. Medyo busy po ang kasenyor nyo sa pag-upload po ng mga shorts video. Kung meron po kayong time mga kababayan ko, silipin nyo po yun. <laughs> Opo. Awa tulong po ng Diyos. Nadaragdagan po yung ating subscriber. Salamat po sa Diyos sa wisdom na kanya pong ipinagkaloob sa akin para lumago po ang ating YouTube channel. Ayan na po siya. May mukhang may binili po yata. Ayan. Hintay ko na lang po. Tawagin ako. So, ayan, sana huwag po akong abutan ng ulan. Ayan, sinisenyasan po ako. Okay na daw po. Mukhang binabalot na lang.
Pasok po tayo sa loob. Mukhang may pinag-uusapan pa po sila. Ayan. Ayan, pinapapasok po tayo. Hello.
Gawin na, madam.
Ayan na. Yan. Ano po ba yan? Luto na po yan.
Gagawin pa lang.
Ah, gagawin pa lang. So, medyo mga ilang minuto tayo?
Mga 20 minutes na lang.
30 minutes na lang daw po.
20 minutes. 20 minutes!
<laughs> Ah, 20 minutes. So, saan ka galing na naman? Ah, bumili ng gamot. Opo. Mukhang sumakit po yata ang ulo niya sa akin. <laughs>
Masakit ang ulo ko sa kakaisip.
Kakaisip. O baka meron kang gustong i-shoutout na para makawala ng sakit ng ulo.
Shout out sa bulsa ko, wala nang laman. <laughs> Shout out dito sa bagong bukas na Jollibee.
Oo. Oo nga. Nakita ko nga nagdi-deliver na, no? Nagdi-deliver na ng ano.
May libre po silang ano, flyers.
At namimigay na daw po ng flyers.
Flyers lang.
Oo. Ayan, Neng, i-promote natin yung iyong ano.
Bili na po kayo lahat sa pizza.
Oo. Oh, saan lugar to nga?
Sa Gente de Leon Behind.
Beehive, opo. Dito lang po to sa tabi ng Robinson, McDonald.
McDonald's.
Ayan, Robinson at saka McDonald po. Ano siya? Tawag dito? Oo, Robinson, McDonald.
Along the way.
So, ayan po mga kasenyor, mga kababayan ko, mga kalahating oras pa daw po akong maghihintay.
Wala naman po.
Ah, hindi, mga 20 minutes na lang. Siguro mga 15 minutes na lang po. Oo. Lagi po kaming dito bumibili ng kapatid ko. Kasi nasasarapan po talaga kami sa kanilang pizza.
Mas matapang pala tite kaysa sa puti.
Opo. So,
Hindi, maganda yan. Yan ang gamit ko na eh. Matapang siya. Yung puti eh, hindi.
yun nga po palang
Yung puti, wala ko sa
yung akin pong mga shorts na ginagawa.
Ito, sarap po.
Pakisilip niyo po mga kababayan ko, mga kasenyor.
Ayan, masarap yan. Kaya nga.
Ayun po. Kaya po, yun ang dahilan kaya hindi po ako nakapag-upload ng kagaya nito. Busy po tayo sa paggawa, pag-upload po ng mga shorts. Nakikipag-collab po tayo. Ayun po. Shout out nga po pala dun sa nagturo sa akin. Salamat sa iyo, iho. Napakalaking bagay ng ginawa mong pagtulong sa akin. Nasaan ka man ngayon, ingatan ka nawa palagi ng ating Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat talaga sa iyo, kaibigan. Sana mapanood mo ito. Ano? Oo. So, balikan ko po kayo hanggang sa susunod pong muli. Magkita-kita po tayo muli, mga kasenyor, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po sa Diyos. Ciao! Ayan mga kasenyor, pauwi na po. Ngayon yung kasenyor, nakuha ko na po itong order ko. Ayan. So, hanggang dito na lang po talaga uli. <laughs> At maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po. Ciao.